Ang bawat araw ng pagsasanay, bawat hakbang sa ilalim ng init ng araw, at sa bawat sigaw ng disiplina, nasusubok ang kanilang tibay ng loob at katawan. Madalas isinasakripisyo nila ang oras na dapat sana'y kasama ang pamilya o pag-aaral para sa ibang asignatura. Sa kabila ng mga hamon, pinipili nilang magpatuloy dahil alam nilang bawat pagod ay may layunin: ang maging handa hindi lamang para sa sarili kundi para sa bayan. Sa likod ng kanilang uniporme, may kwento ng determinasyon at pagsusumikap. Hindi nila hinahayaang pigilan sila ng pagod o takot. Bagkus, ginagawa nila itong motibasyon upang magpatuloy at mas maging mabuting lider, tagapagtanggol at mamamayan. Ang kanilang sakripisyo ay isang paalala sa ating lahat na ang pagiging makabayan ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, sa pagtitiis, pagpupursige at pagmamahal sa bayan.